So what's up mga pare ko? Good morning sa inyong lahat. So ayun mga pare ko, ngayong araw na to ay kukuha tayo ng rehistro ng ating motorsiklo. So dito tayo kukuha sa Manila. So nandito tayo ngayon sa Manila mga pare ko, wala tayo sa Pangasinan. Umuwi muna tayo dito mga pare ko. At dahil nung nakaraang araw ay may event tayo. So dito tayo kukuha sa may Alfred mga pare ko, dito pa rin sa bayan ng Novaliches. Kailangan natin kumuha ng rehistro ng motorsiklo dahil sa malayo ang ating biyahe. Uwian tayo ng Pangasinan o Manila para sa mga checkpoint na madadaanan natin ay wala tayong aberya. So yung rehistruhan pala dito ng motorsiklo is malapit lang sa may ABC 5 at Continental Gas. So dito lang yan mga pare ko. Yan, dito katapat ng Continental halos. Ayan mga pare ko.
Ito, gilid lang to. Oh, dito doon.
So ayan mga pare ko, Ignition Center. Step 1. Sir, magtatanong lang po, yung unang step po, magpapa-ignition muna.
Opo, ignition muna.
Ano po ba? May pila po ba?
ORCR.
Apo, meron na po.
ORCR, Xerox ID.
Ay, Xerox ID pa po?
Oh, Xerox lang naman, kahit anong ID.
Ay. So, yung unang gagawin mga pare ko ay ORCR, saka Xerox ID. Xerox ID, ito yung ating Xerox ng ORCR.
Ito. Tuloy-tuloy.
Po rito magpa-Xerox.
Ay.
Ito lang po yung papa-Xerox ko.
Ah, ID? Oh.
Ito lang naman po yung ano, Xerox na po ito.
Ah, Xerox. ID na lang. Sir.
Saan sir ang una susunod ko nito?
Tapos, dito ka na.
Ah, dito po ako.
ORCR. Okay na naman. 560.
Ayun, 560.
May insurance ka na? Wala pa, ah.
Wala pa sir.
Step 2.
Ah, doon po naman ang insurance. So ayun mga pare, may number tayo dito.
Ernswell, nandito ka pa ba? Ernswell?
Tapos anong next sir?
Dali mo na muna ito. Ay, ito pala driver.
Ernswell?
Ah, susi mo.
Ah, okay. Sila na mismo ang magpapasok.
Oo, sila na bahala. May ORCR ka pa na ano dyan?
Kaya lang original to sir eh.
Ay, oh, pwede. Pakita mo lang naman yun. Dun.
Sige po. So yung mga pare ko, kukuha tayo ng insurance. Yung step 2 natin. Morning po. Yes, madam.
650 po.
650.
Tapos, anong sunod na step po dyan, madam?
Hintayin mo muna yung result ng emission tsaka insurance, sir, bago ka makapag-LTO. May 150 ka, sir.
Ay, tingnan ko na.
Pakibigay ko yung window to, sir, para ma-priority sa emission. Pag dito nagpapa-insurance, priority po sa
Window 2, madam. Window 2. So, yun mga pare ko. So, yun yung tawag dito. Insurance natin. Magbayad tayo ng 650. Sir, ano sunod nito? Okay na, may naipasa na po ako yan.
Okay na?
Maghihintay na lang po ako.
Ah, antayin mo na. Saan na yung motor mo?
Nandito na po yata sa loob eh.
Ah, wala. Antayin mo lang dito sa loob.
Ah, dito po tatawag.
Paglabas ng motor mo, pag wala na dyan, dito yan dadalhin eh. Kunin mo yung result mo dun. Ah, window 1.
Sa window 1 po. Tapos dito mga pare ko, dito yung waiting area. Makikita mo yung motorsiklo sa monitor nila. At makita nyo yung sasakyan nyo na chine-check nila mga pare ko. So waiting tayo dito mga pare ko. So naka-aircon pa yung mga pare ko. Talagang ibang klase dito. 16. Sige mga pare ko. Sir. Tapos sir, anong sunod niyan?
LTO ka na.
Ah, LTO pa po pala. Saan pong ano yan?
Ayun, LTO.
Ay!
Hindi ka na pupunta ng bayan.
<laughs> Akala ko pupunta pa ako.
Hindi, one-stop shop na ro. Huwag ka na kukuha ng insurance sa labas kasi insurance yun.
Nagtapos na po ako doon. LTO. Pasa muna ang mga requirements. Ay. Tapos dito mga pare kayo magbabayad ka na dito sa LTO. So ang kinatanggap nila dito ay GCash saka bank. So walang tayong bank saka GCash kaya nagpa cash in muna tayo dito sa loob. Meron na rin dito mga pare ko. 27. Tapos balik ulit po kayo. Okay na po yun anak. Ay, thank you po. So yung mga pare ko, okay na. Restro na. So yung mga pare ko, ayan. Nandito tayo ngayon sa may LTO dito sa may Alfred. At ayun, wala pang ilang oras. Siguro mga wala pang isang oras siguro. Tapos kagad yun. Tapos kagad tayo. So ayan, dito yung ignition nila. So sila na mismo yung pumupunta at nagdadala ng motor dyan. Hintayin nyo lang yung result. At ayan, kailangan goods lahat yung mga ilaw mo, mga busena mo. Thank you sir. Thank you po. Okay na po, salamat po.